Kung isa kang estudyante na mahilig mag-drawing, mas malapit ka sa adbokasya ng mental health kaysa sa iniisip mo. Ang mga digital illustration ay hindi lang para sa pag-share online, malaki ang maitutulong nito. Gusto mong malaman kung paano? Sa mundo ng social media ngayon, ang mga larawan ay nasa lahat ng dako, palaging nagpapalit sa ating mga screen. Pero alam mo ba na ang mga digital illustration ay talagang makakatulong para masira ang stigma tungkol sa mental health? Sinasaliksik ng aming pag-aaral kung bakit mas namumukod tangi ang illustration kaysa sa mga video o podcast. Mabilis sila, madaling iugnay at hindi nakakatakot, kaya mas madaling lapitan ang mga mahirap na paksa. Sa paggamit ng mga kulay, simbolo at simpleng disenyo, maipapakita ng mga artist ang mga emosyon at kwento na kung minsan ay hindi kayang ilarawan ng mga salita. Bukod pa rito, ginagamit ng aming pag-aaral ang feedback mula sa mga totoong manonood, sa pamamagitan ng mga panayam at survey, upang makita kung paano tumutugon ang mga tao sa emosyonal at mental na paraan. Nalaman din namin na kahit simple ang isang larawan, ang maingat na disenyo ay makapagpapanatili sa mensahe na malalim at makabuluhan. Kaya kung ikaw ay isang artist, isang tagapagtaguyod, o isang estudyante, ang digital art ay makakatulong sa ating lahat na magsimula ng mas tapat na pag-usap tungkol sa mental health. Handa ka na bang lumikha ng pagbabago gamit ang iyong sining?